Hi guys! Isa na namang pampaswerte ang ating ituturo sa inyo. Maaring wala pa kayo dito. So kumuha po kayo ng perang papel. So maaring kulay red. Ang kulay red po ay like, ang 20 po ay orange. So karamihan po ng nakikita natin na red ay 50 pesos. Ngunit kung wala naman po kayong red, kulay red na pera, ay kung ano pong currency na pera ang mayroon kayo. So ang gagawin po ninyo ay itupi po natin ito. Ngunit kailangan nakaharap sa atin ang tao ng pera. So halimbawa ganyan. Yan, tupiin natin pagitna at paganyan. Asan ba yung tao? Paganyan. So ayan guys, ayan po yung tao. So pagkatapos po nito, ang gagawin po lamang natin ito ay ilagay mo lamang ito sa likod ng inyong cellphone, sa likod ng casing ng inyong mga cellphone. Ito po ay isang mainam upang mahatak lagi natin ang swerte papalapit sa atin. So kapag inilagay po ninyo ito sa cellphone ninyo, dapat po ang tao ay nakaharap po sa atin. Hindi po yung nakataob, di ba? Baka wag niyong ganyanin ang paglalagay sa cellphone, dapat nakaganyan po kapag ilagay ninyo ito sa cellphone ninyo. Wag niyo po ito tatanggalin doon at hahayaan niyo lamang po ang perang ito doon sapagkat ito po ang mag-aakit ng swerte papasok sa ating mga sarili, or ang swerte ay lalapit at lalapitan tayo ng swerte.